Mga idol, atin pong pag-uusapan ang unang paghaharap nina William Zepeda at Mercito Gesta, at Luis Alberto Lopez nakaharap na si Joet Gonzalez. Pero bago ang lahat ay maligayang pagbabalik sa aking channel mga idol, tara, pag-uusapan na natin.
Haharapin ng lightweight contender na si William Zepeda, ang mapanganib na veterano na pambato ng Pilipinas na si Mercito Gesta, sa 12-round main event ngayong Sabado ng gabi sa ika-16 ng Setyembre, sa naturang laban na inaasahang magkakaroon ng pagsabog mula umpisa hanggang matapos na gaganapin sa Commerce Casino, California, at ang Zepeda vs Gesta event ay ipapalabas ng live sa DAZN.
Ang 20 years pro na ating pambato na si Gesta ay mapanganib pa rin sa edad na 35, na may superior na bilis ng kamay at lakas kontra sa 27 taong gulang na si Zepeda. Ang hindi taglay ni Gesta ay ang mataas na punch output na mayroon si Zepeda, at maaring maging mahirap ito kung nakatayo siya sa harap niya ng matagal. Masyadong maraming karanasan si Gesta para maging stationary laban kay Zepeda, at dapat ay kawili-wiling makita kung kaya niyang ibigay sa Mexican fighter ang kanyang unang pagkatalo sa karera. Ang promoter ng Golden Boy na si Oscar de la Hoya ay umaasa na may posisyon si Zepeda para sa isa sa apat na lightweight na sinturon na kasalukuyang hawak ng kampiyon na si Devin Haney sa sandaling simula ng mga sanctioning body na tanggalin ang mga sinturon mula sa kanya dahil sa kanyang pag-akyat sa 140. Sa ngayon, hindi pa binitawan ni Haney, pero makukuha nila Zepeda ang isa sa belt ni Haney, kapag malinaw na wala siyang intensyon na bumalik sa dati niyang dibisyon.
At si Gesta ay mukhang namumukod tangi, na tinalo sina Joseph Diaz at Joel Diaz kamakailan, na nagpakita ng mahusay na pagganap at lakas sa boxing. Maaaring pagsisihan ni De La Hoya ang pagpapares kay Zepeda laban kay Gesta kung matatalo siya sa laban na ito. Ito ay isang mapanganib para sa Mexican native na si Zepeda, na mananyabra ni Oscar na parang chess piece, na inilalayo siya sa mga mamamatay tao tulad ni Shakur Stevenson. Kung nagkaroon si Gesta ng seasoning na mayroon siya ngayon sa mas maaga sa kanyang karera, hindi sana siya natalo kay IBF Lightweight Champion Miguel Vasquez noong 2012. At sa pangalawang istorya ay sina Luis Alberto Lopez at Joet Gonzalez.
Matapos talunin sina Josh Warrington at Michael Conlan, ang IBF Featherweight World Champion Luis Alberto Lopez ay makakalaban ni Joet Gonzalez. Nang live sa Sky Sports, sina Luis Alberto Lopez at Joet Gonzalez ay pasek sa timbang bago ang kanilang IBF Featherweight title fight mamayang gabi, at nilibot ni Luis Alberto Lopez ang Great Britain at Northern Ireland, na nanalo at nadepensahan ang kanyang IBF Featherweight World title.
Bumalik si Lopez sa UK bilang isang world title challenger makalipas ang isang taon, na ikinagagalit ni Josh Warrington sa Leeds para manalo ng desisyon at makuha ang IBF Featherweight Championship. At iyon ay isang mahalagang tagumpay, at muling ipinakita ni Lopez ang kanyang kalibre noong Mayo nang labanan niya si Michael Conlan, ang sikat na Olympic medalist, sa SSE Arena sa Belfast.
Ang kanyang challenger na si Joet Gonzalez, na tatlong beses nang natalo sa kanyang propesyonal na karera ngunit sa top class na oposisyon lamang, multi-weight world champion Shakur Stevenson at Emmanuel Navarrete pati na rin ang dating world champion na si Isaac Dogboe, at gusto ni Luis Alberto Lopez na mapanatili ang kanyang world title belt kasabay sa pagdaos ng Mexican Independence Weekend. Hanggang dito na lang mga idol.